Siya.
Di ba yung Reconnect, para siyang Love Actually, na parang iba-ibang
Oo.
Mangangaroling kami be, ah.
story?
Oo, na nawala ng internet, kung ano.
Ah, na, nawala yon. May, ang story naman nila, Blythe, ano, yung pauwi, mga O F W sa Bangkok, pauwi na, biglang nawala yung internet.
Mm.
Yun, doon nag, doon nag, paano sila makakauwi?
Oo.
Yun ang adventure nila.
Ah.
O ano feeling na ang
Kaya tapos na yung ano, tapos na yung shoot.
yung movie?
Yung shoot ni niya. Pero <laughs> nakaharang ka, ah.
Ma'am, excuse me, ma'am.
Oo nga.
Ikaw talaga.
Ayun na, ay, ay, you wait for your food, ah.
<laughs>
So you order. You wait for me.
Oh, wait daw, okey.
May mga work pa rin si Bea next year. May mga ano hindi, I mean for next year kasi siyempre yung iba nag-aakala baka medyo ano siya next year, medyo ah.
This year, may mga workshop. May contract pa kami. Our contract is still live.
Ah.
Until?
Ay, huwag isa. Basta, live pa kami.
Basta live ah.
So, pero yu So, ibig sabihin halimbawa kung magpapakasal man siya, tuloy pa rin naman ang work, hindi siya mag, ah,
May, may ano pa kami, may obligasyon pa.
Stop?
iiba ng ano, walang gano'n.
Wala namang usapan na, wala pa. Or, or hindi nakarating sa akin. I don't know. So,
Oo.
Pero ilang series pa gagawin dapat ni Bea?
in, in due time. This, dapat isa.
Isa pa itong
Isa pa.
Yung sa contract niya?
Depende, depende kung, may, minsan naman ang series maikli lang.
Mm.
Yung isa mahab, katulad nung, katulad nung Widow's War.
Oo.
Mm, maiksi.
One year silang nag-taping.
Oo.
Kasi ang haba, di ba?
Ang daming nangyari.
So, yun, so yun lang ang, <laughs>
<laughs>
so yun, so yun lang ang nagawa.
Oo.
Ang, ang plano kasi is, sa, in one year, merong isang buo, tapos mag-i-start na, hindi pa tapos ng taon, mag-i-start na, na parang one and a half,
Ah, and then
Oo.
parang ganon.
Para magka-carry over sa next year.
Yes, oo.
Pero this pero November na, eh, so wala na siyang gagawin.
Oo.
Next year.
Magpe-present, magpe-present sila.
Ay, so gusto pa naman niya mag gusto pa ni Bea mag-series o
Ha? Oo naman.
Gusto pa niya mag-work, oo.
Wala namang, oh, she wants to work.
Parang
She wants to work. She wants to work.
Oo, ano
Yun nga sabi niya kanina yung mga artista naman daw, parang may age yun na 'pag gusto mag hahanapin yung work, kahit medyo kalmado siya ngayon.
Oo.
Nahanap niya talaga.
Oo.
Ah, so sinong next na ilulunsad mong artista next year? <laughs> Parang naglilipatan sa'yo S K ang mga artist, ah.
Ay, wala. Semi-retired na ako. Hindi ko na kaya ng madami.
Ah?
Talaga?
Okey ka na sa mga talent sa ngayon, after Andrea?
Meron pa akong ilo-launch.
Ah.
Pero si Bea ba lilipat din siya sa magpipirma din siya sa MQuest?
Ay,
Show?
Si I mean si Bea?
walang ganong usapan kasi, kasi may G M A pa
Wala.
Mm, may contract.
kami.
Ah, hanggang kailan yung G M A niya?
Ay, nako.
Basta matagal pa.
Ah.
Matagal pa.
Eh, kasi nung paglipat ni Mister M, na may Andrea na, na ano, may mga Piolo raw nagfo-float.
Si Andrea, ang pinirmahan namin movies.
Sa movie.
Ilang movies, three?
Ah, two.
Ah, two. Ano anong uunahin niyang gagawin?
Ano?
May meron ng nakalatag kung anong project?
May pinresent sa amin.
Okey naman.
Okey naman, pero I don't know kung kailan nakakalendaryo, kung mag mag-match sa kalendaryo ni Clyde.
Ah.
May may pinitch sa amin, nag-pitch ng dalawa.
Oo. Eh, pero may mga lumulutang, S K.
Alin, alin?
May mga lumulutang na balita,
Na ano?
Na?
na ikaw daw ang ah
Ikaw ang dami mong balita.
<laughs>
Nainggit naman ako sa'yo, ang dami mong balitang na lumulutang na nakukuha.
Lahat, pero natatandaan niya lahat.
Oo, kasi
Pero lumulutang.
<laughs> Hindi, kasi ikaw daw ang ano, magma-manage na ng career ngayon ni Coco, totoo ba yun?
Game.
Kasi wala na, eh.
Matagal na akong manager ni Coco for
Oh, 'yan.
Sa for commercial.
fif- almost fifteen years for endorsements.
Oo, eh
Ah, for
And that, that has not
Ah.
endorsement.
changed.
Ah, eh, what about yung career niya? Kasi dati si Biboy binitiwan niya na yung mga alaga niya.
Ha? I don't.
Pipirma rin ba sa T V five or MQuest si Coco?
Ay, ay, hindi ako, hindi naman ako manager sa
Ah, hindi mo hindi ka nakikiano na ro'n?
Ah, endorsement lang.
endorsement lang ako eh.
Oo.
Eh, kung kukunin ka ni Coco as manager?
Itanong mo kung anong mga endorsement siya, alam ko.
Ah, ilan?
Ah.
Pero yung mga ibang plano sa ibang career, hindi naman ako ang, hindi ako ang
Ah.
Ah.
career planner niya.
Eh, what if? Coco will ask you na, ah, ma si S K ma ah, okey.
May B-boy.
Ah.
Nagmamahalan naman yung dalawa.
Ah, ay.
Oh, di ba?
Pero, si Biboy pa ba ang ano, ang
<laughs> Eh
Ma eh, sabi kasi si Biboy nga may announcement na, na
manager? Kaya nga 'di ba may na
Meron ba?
oo, may announcement na binitiwan niya na
Hmm.
Eh, syempre, ako,
lahat ng alaga niya.
ewan ko. Ako hopeful. Siyempre, siyempre perfect for me na andyan si Mother Bibbs, di ba?
Eh, si Bea ba? Hindi, sa in terms of movie, si Bea, merong line-up?
May mga nagpe-present, may mga nag-aano, wala siyang napipili pa.
Kasi siyempre tagal na rin Ah, talaga? Eh, ba't hindi na lang siya mag-produce?
Malay mo.
<laughs> Tutal meron namang ano, 'di ba?
Eh, S
Sakit sa ulo, di ba?
Oo.
Meron ngang Cine Panalo Film Festival, eh.
Tapos, tapos hindi ko naman, hindi ko naman trabaho, magdadagdagan pa trabaho ko.
Oo, ikaw magla-line produce.
Ay, naku, never.
Pero bakit ano, may chika anong reaction mo lang although kumakalat naman na kasal na si Bea, I just would like to know kung yung
<laughs> Ano, ano, ano?
Kasal na.
anong reaction mo, oo, ano lang oh,
S M daw,
Nagugulat nga ako.
'yan.
secret.
Oo.
Ha?
Baka S
Mm.
Ah, siguro naman, sasabi, pag
M, secret nga.
Oo.
ganyan siguro naman kahit na delayed, sasabihin naman siguro sa
Oo. Oh,
So, walang
akin.
oo.
sinasabi si Bea.
O, wala naman. Kahit, kahit siguro delayed, mas, kahit papano sabihin sa akin, pero wala talaga. Wala akong alam, ah. Wala pa sila.
So, as far as you remember, wala kang na-attendan?
Oh my God!
<laughs>
<laughs> Ganun na, ganun na ba ako ka-Alzheimer?
Wala kang na-attendan?
May sakit.
Wala kang na-attendan, ah.
<laughs> Puta ka, Don Don?
<laughs> Wala kang na-attendan?
Ba't may sakit na tayo?
<laughs> Hindi, hinuhuli lang natin siya. <laughs>
<laughs>
Talagang nagulat, nagulat.
Wala ka talagang na-attendan?
Pati ako nagtaka, may natinan ba ako? <laughs>
Eh, kasi lagi ang sabi sa Spain daw ang kasal,
Napaisip tuloy siya.
Hindi, nag-attend, hindi, nag, nag-attend ako ng kasal sa Spain noong October, first week of October.
eh, sa Barcelona. Oo.
Ay, akala si Bea yun.
Ah.
Pero hindi si Bea yon.
Oh.
Baka, baka yun ang akala Nila, no.
Pero kay Bea wala kang na-attendan na?
Oo.
Teka, mag-isip.
Mga contract signing lang.
Baka, sa panaginip kaya?
<laughs>
<laughs>
Ay, pero what if
Nagulat siya parang
Napaisip ako, saan kaya?
what if mag ano, S K,
May na may na-attenan ba ako?
but what if mag-decide na siyang magpakasal next year?
Never ako sa sa personal
Pakialam.
Tuloy naman ang work, oh.
life, ah, never akong nakialam. Kung gusto mo ituloy ang work and you need me, yes. Pag sinabi mong ayaw mo na, fine. It's your life.
Wow.
Example, Donna Cruz.
Yes.
Ah.
S- married
Oo.
The height
Ang taas
so young.
of
oo, at
And married so young at
The height of
oh, at the peak of her career,
twenty-one. And the height.
yes.
Did I, did I make pakialam?
oo. Na yeah.
Correct, correct.
Never.
So hindi ka magdidemanda if ever, just in case na ano.
Ay, anong case? Anong, anong pwede kong i-case?
Contract.
<laughs> Na mga
Naku, tinuturuan mo pa.
Alam mo
hindi parang ganyan naman
Alam mo oo.
Mo ah,
Hindi.
hindi kahit
ginagawa mo pa ako Alzheimer.
Wala, wala akong sinasabi,
<laughs>
Ganun niya kasakit.
titignan ko lang kung bigla kang mag-iisip.
<laughs> Bigla nga ako napaisip, meron ba? <laughs> Puta ka.
Pero ano pa ba maaasahan namin kay Andrea at kay Bea for the rest of the year?
Andrea, madami pa. Marami kong pasabog this month.
Yes, sunod-sunod daw, how true.
Through this month, na pasabog. Baka magsawa kayo, ha?
Oo. Oo, pero may mga lumalabas na, na siya daw ang magiging calendar girl ng isang liquor brand.
Pero For next year
Abangan.
Ay oo, parang
Abangan
ay! So
pinapakita niya,
natin.
meron?
eh.
Abangan natin ang mga endorsement.
Ay.
Parang from Kim Chiu to Andrea, 'di ba?
Ah.
Alin? Alin?
Kim Chiu to Andrea, yung last year si Kim Chiu, ngayon si Andrea.
Oo, yung last year kasi si Kim Chiu ang endorser ng Tanduay.
Ah, okay.
Oo. So so ano, anong masasabi mo dun sa mga na
But dati, dati, nung pandemic, si Bea.
Ye oo.
Ah, oo,
Oo.
Ah, kaya, kaya niloko, kaya niloko si Bea.
Bea, oo nga pala. Ay parang parang ikaw ang ano 'no?
Bea, nung nagtanduay ka, walang pa-launch. <laughs> Sabi ko,
Oo.
Oo, ah,
kasi
Ah,
pandemic eh.
pandemic noon.
oo.
Tsaka, tsaka hindi, oh, kasi di ba bawal mag, ano, yung sa,
In-announce lang.
Wala.
sa loob, indoor, indoor
Ah.
Event.
shoot, di ba?
Oo.
Walang mas bawal mag, ah, contact ano.
Wala nga, hindi nga allowed ang managers, di ba?
Yes.
Hindi allowed ang, ah, hindi allowed ang agencies.
Pero
Hindi allowed ang kliyente. Basta yung essential lang sa production ang allowed that time. So,
Pero as kay kay Andrea, gaano ka-mature na siyang I mean sabi kasi magcha-change ng image.
Kasi parang sexy-sexy na talaga siya ngayon, eh.
di ba matagal naman na siyang sexy?
Parang ganon yung Pero 'pag sa movie, oo.
Oo, pero wala pa yung movie talaga na daring na
Uh, movie?
Part of the plan na magpa
oo, iba kasi 'pag movie na
Wala naman pa so far sexy na film.
Oo.
Parang wala, wala pa.
Ah?
Hindi sexy, mature, gano'n.
Yung hindi na love team, love team.
Oo.
Parang hindi na bagay din.
Oo. Like, katulad yung sinabi ko sa inyo sa Reconnect. Hindi, walang love team yun.
Oo.
It's an O F W adventure.
Oo.
Wala nga siyang partner na lalaki doon.
Oo. Oo.
Walang love angle yun. Mga ganon. Yung hindi niya kailangang magkaroon ng love team to have, to have a role.
Parang she can stand alone, oo.
Kumbaga, nadagdagan yung mga roles na pwede niyang tanggapin na ngayon.
Pero ikaw as her man
Yung kay ano, yung kay Direk Lino sa
Ah, oo, oo.
Laya.
Ayun pala yung nakita namin mga picture-picture.
Rain, oo. Wala ding ano yun, wala ding love interest yun.
Solo rin siya dun? Anong role niya dun? May mga pating, mga <chuckles>
I think she swam with the whale sharks.
Wow!
Oo.
First time yun, ah.
Hmm, parang sumakit nga tenga ng bakla.
So, wala na talagang ka-love team si Andrea?
Parang parang wala.
Oo.
So she's a free agent.
Oo.
She can she can jump from one production to another. She can jump from one network to another.
Oo, walang exclusive.
She can jump from one leading man to another. She is now based, her decision of project will be based on the script and the project itself. Yon, may freedom, may freedom na siyang mamili.
Pero ikaw Ah, gano'n.
Oo. Number one, memorize ko ba mga nagawa na niya? 'Di ba? Hindi ko naman memorize yon. So, so meron siyang mga dreams.
Pero sa movies kasi wala
Meron siyang mga dream roles, mga ganon.
Ah, ah.
So, so I let her decide. Like everybody, like all my artists, I let them decide.
Anong plano nila sa Pasko, nagsabi ba sila sa'yo kung saan sila pupunta sa Pasko, sa Christmas?
Alin, alin?
Bakasyon ba, nag-request ba sila?
May, may ano sila, may mga kanya-kanyang Christmas break, 'di ba?
Oo, nag-request ba oo, oo, pwede
Pag walang trabaho, they're on their own. 'Di ba?
Nagpaalam na sila sa'yo?
Bigyan mo, pagbigyan niyo na, nag, buong taon.
Oo.
Trabaho lang taon, di pa pagbigyan, 'di ba?
Wala pa sinasabi sa'yo kung saan?
So ikaw, S K, as her manager ni ni Andrea kay Andrea.
Nino, oh, kanino tayo? Andrea o Bea? <laughs>
Pareho, pareho, pareho.
Hindi, do you think it's about time na mag-ano na siya, na magpa-sexy as bilang manager?
Nahihilo na ako. Kay Andrea?
Kasi 'pag magka-calendar girl ka parang ano na yun, eh.
Parang gano'n na, eh, start, eh, and and let's face it, sa sa itsura ni Andrea parang yun talaga yung inaabangan, eh.
Abangan na lang.
'Di ba?
Sa akin, never ako namilit.
Oo.
Kung kailangan tanggapin mo to kasi mature ka na. I will never do that. It has to be kung saan komportable yung, yung artista ko.
Ah, tama lang. Okey. Ah, thank you so much.
Diba?